Naranasan mo na bang magtaka kung ang isang simpleng baso ng tubig ay maaaring magbago ng iyong buhay? Sa Hunyo 1, may isang makapangyarihang pangyayari. Isang pagbabago na matagal nang pinag-uusapan ng mga Buddhist monk sa loob ng maraming siglo. May isang banal na ritual na gumagamit lamang ng isang pang-araw-araw na bagay na inilalagay sa baso, na pinaniniwalaang magbubukas ng mga biyaya sa pananalapi kapag ginawa ng may dalisay na intensyon. Ito ay simple. Ito ay payapa. At ito ang maaaring maging punto ng iyong pagbabago. Kung ikaw ay nahihirapan, nakakaramdam na parang natigil, o naghihintay ng isang palatandaan, ito na yon. Manatili ka sa amin, dahil ang ilalagay mo sa basong iyon ay maaaring maging simula ng lahat ng iyong inaasam. Sa puso ng mga turo ng Buddhism ay isang tahimik na katotohanan. Ang kasaganaan ay hindi hinahabol. Ito ay inaanyayahan. At minsan, ang uniberso ay nag-aalok ng mga sandali kung kailan ang enerhiya nito ay perpektong naaayon sa iyong pinakamalalim na mga hangarin. Ang Hunyo 1 ay isa sa mga sandaling iyon. Isang banal na araw kung saan ang mga sinaunang enerhiya ay bumubukas ng daan. At sa tamang ritual, maaari kang pumasok sa isang bagong yugto ng daloy ng pananalapi. Ito ay hindi tungkol sa pamahiin. Ito ay tungkol sa intensyon. Tungkol sa pagkilala sa makapangyarihang koneksyon sa pagitan ng kalikasan, espiritu, at kaluluwa ng tao. Sa tradisyon ng Buddhism, kahit ang pinakamadaling bagay, isang malinaw na baso, dalisay na tubig, isang dakot ng mga banal na sangkap, ay nagiging mga kasangkapan para sa pagbabago kapag ginamit ng may malay. Para sa maraming Pilipino, ang pananampalataya at ritual ay bahagi ng araw-araw na buhay. Kaya isipin mo na pagsamahin ang malalim na pananampalatayang iyon sa isang gawain na ginagamit ng mga monghe sa loob ng maraming siglo upang makaakit ng kapayapaan, kalinawan, at oo, pera. Ang gagawin mo sa Hunyo 1 ay maaaring magbukas ng mga biyayang matagal mo nang tahimik na ipinagdarasal. Bakit mahalaga ang Hunyo 1? Hindi lahat ng araw ay pare-pareho ang kahalagahan. Sa tradisyon ng Buddhism, may mga petsa na may natatanging espiritual na bigat. Mga panahong lumiliit ang tabing sa pagitan ng pisikal na mundo at ng espiritual na kaharian.
Ang Hunyo 1 ay isa sa mga banal na araw na ito. Pinaniniwalaan ng mga monghe na sa panahon ng ilang lunar cycles at cosmic alignments, ang enerhiya ng uniberso ay mas tumutugon sa intensyon ng tao. At sa araw na ito, ang enerhiya ng pagtanggap ay lalo pang malakas. Bakit Hunyo 1? Madalas itong nagsisilbing simula ng bagong lunar cycle na kaugnay ng paglilinis, paggaling, at kasaganaan. Ito ang perpektong panahon upang magtanim ng bagong binhi, lalo na kung ito ay nakaugat sa iyong pananalapi. Hindi lamang ito tungkol sa yaman sa anyo ng pera, ito ay tungkol sa pag-akit ng seguridad, oportunidad, at kapanatagan ng isip. Para sa maraming tao sa Pilipinas, ang Hunyo ay hindi lang gitna ng taon. Ito ay panahon ng pagbabago. Natapos ang taon ng pag-aaral. Dumadating ang mid-year bonuses, nagsisimula ang pag-ulan, nagbabago ang kalikasan. Sa mga turo ng Buddhism, ang mga pagbabagong ito ay hindi lamang pisikal. Ito ay enerhetiko. Sumasalamin ito sa mga pagbabago na maaari mo ring gawin sa iyong sarili. Sa araw na ito, inirerekomenda ng mga espiritual na guro ang paggamit ng tubig bilang sisidlan ng iyong mga hangarin dahil pinaniniwalaang ang tubig ay may buhay na alaala. Sinasalo nito ang enerhiya, intensyon, at vibrasyon. Kapag pinaghalo sa mga partikular na banal na sangkap, ang isang simpleng baso ng tubig ay nagiging espiritual na magnet na humihila ng positibidad, kasaganaan at progreso. Ngunit narito ang mahahalagang punto. Gagana lamang ito kung ikaw ay naniniwala. Ang ritual ay hindi lamang tungkol sa panlabas na kilos. Ito ay tungkol sa pagkakahanay sa loob mo. Ang Hunyo 1 ay isang pintuan. Pwede kang pumasok dito ng may buong pananampalataya o manatili sa labas na nagtataka kung ano ang maaaring nangyari kung ginawa mo. Kaya bago mo ito ituring na isa na namang online na ritual, itanong mo sa sarili, paano kung totoo ito? Paano kung ang Hunyo 1 talaga ang araw na magbabago ng lahat? Sapagkat sa loob ng mga siglo ng tahimik na pagsasanay, pinanood ng mga monghe at mga naniniwala ang petsang ito na gumagawa ng mga himala, hindi dahil sa mahika, kundi dahil sa kahulugan. At ngayong taon, panahon mo na upang sumabak sa sinaunang agos na iyon. Ang lakas ng tubig at baso sa mga ritual ng Budhismo. Sa mga turo ng Buddhism, ang tubig ay higit pa sa isang likas na elemento. Ito ay isang banal na salamin. Hindi lamang nito pinapakita ang mundong nakapaligid sa atin, kundi pati na rin ang enerhiyang inilalagay natin dito. Nakikinig ito, sumisipsip, at nagbabago. Kaya madalas gamitin ng mga monghe ang tubig sa kanilang mga espiritual na gawain dahil ito ay tumutugon sa panalangin, intensyon, at vibrasyon.
Kapag pinagsama mo ang tubig sa isang malinaw na baso, hindi ka lamang naghahanda ng sisidlan. Lumilikha ka ng isang espiritual na kasangkapan. Pinapahintulutan ng baso ang liwanag na dumaan ng malaya, na sumisimbolo sa kalinawan at kadalisayan. Sa parehong paraan, mas malinaw na makakapasok ang uniberso sa iyong buhay kapag inalis mo ang mga hadlang sa enerhiya at binuksan mo ang iyong sarili ng may kalinawan at katapatan. Hindi rin bago ang ideyang ito sa kulturang Pilipino. Matagal nang ginagamit ang tubig sa mga ritual sa iba't ibang probinsya, para sa paglilinis ng mga bahay, para sa mga basbas sa kasalan, o para sa tahimik na mga panalangin sa mga palanggana tuwing madaling araw. Ito ay isang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual. Dumadaloy ito kung saan ito kailangan. Nagdadala ito ng kahulugan. Ngayon, isipin mong pagsamahin ang parehong tubig na iyon sa mga sangkap na nagpapalakas ng enerhiya. Asin, upang sumipsip ng negatibidad. Barya para akitin ang daloy ng pananalapi. Dahon ng basil para anyayahan ang pagkakaisa o bigas bilang simbolo ng supply. Hindi lamang ito mga bagay. Ito ay mga simbolo at malakas ang pagsasalita ng mga simbolo sa espiritual na mundo. Sa sandaling ibuhos mo ang tubig sa iyong baso ng may kamalayan, nagsisimula kang makipag-usap sa uniberso. Sinasabi mo, handa na ako. Handa nang tumanggap. Handa nang maniwala. Handa nang bitawan ang anumang hadlang na pumipigil sa kasaganaan na marating ka. Madaling paalalahanan ng mga monghe ang kanilang mga estudyante na ang mga ritual ay hindi mga salamangka. Ito ay mga refleksyon. Kung ang iyong baso ay malabo, kung ang tubig mo ay tahimik pero ang puso mo ay balisa, nananatiling nakablock ang enerhiya. Ngunit kapag nilapitan mo ang ritual ng may kapayapaan at pokus, nagiging isang pintuan ang baso. Sa ilang mga templo, isang mangkok ng tubig ang inilalagay sa tabi ng bintana, nakaharap sa liwanag ng umaga habang inaawitan ng mga panalangin. Pinaniniwalaan na habang sumisikat ang araw at hinahawakan ng tubig, dumadami ang mga basbas. Sa iyong tahanan, ang iyong baso ang nagiging iyong templo. Ang iyong mga panalangin ang nagiging awit. At ang iyong pagnanais para sa kapayapaan sa pananalapi ang nagiging enerhiya na hawak ng tubig. Kaya huwag maliitin ang simpleng gawa ng pagpuno ng baso. Sa tradisyon ng Buddhism, ang pagiging simple ay banal. At minsan, ang pinakamahinahong mga kilos ang nagdadala ng pinakamalakas na himala.
Ano ang ilalagay sa iyong baso? Ngayon na nauunawaan mo na ang banal na papel ng tubig at ang enerhiyang hawak nito, panahon na upang ihanda ang iyong baso para sa ritual ng Hunyo 1. Ngunit hindi ito basta pagtambak ng mga bagay sa tubig. Bawat item ay may kahulugan. Bawat hakbang ay may intensyon. Gumagawa ka ng isang daluyan, hindi lamang para sa pera, kundi para sa kalinawan, kapayapaan, at pagbabagong buhay. Tingnan natin ang mga sangkap isa-isa. Unang asin ng dagat o rock salt. Ang asin ay isa sa mga pinakamakapangyarihang espiritual na panlinis. Sinasalo nito ang negatibong enerhiya at nililinis ang iyong paligid. Sa maraming tahanan sa Pilipinas, may mga mangkok ng asin na inilalagay sa mga sulok upang palayasin ang masasamang espiritu. Magdagdag ng isang kurot lamang sa baso. Habang ginagawa ito, tahimik na sabihin, "Alisin lahat ng hadlang sa aking daraanan. Dalawang barya, mas mainam kung isang pilak at isang gintong kulay." Ang mga barya ay sumasagisag sa yaman at oportunidad sa pananalapi. Pumili ng malinis na barya na may sentimental o positibong halaga. Ito ay simbolo ng iyong kahandaan na makaakit ng kasaganaan. Ihulog ito ng maingat sa baso at sabihin, "Dumadaloy sa akin ang pera ng madali, tapat at may biyaya." Tatlong bigas, hindi lutong butil. Ang bigas ay simbolo ng supply at araw-araw na mga biyaya sa parehong kultura ng Buddhism at Pilipinas. Ito ay kumakatawan sa kasapatan, sapat na pagkain, sapat na pera, sapat na pag-asa. Magdagdag ng isang kutsarita at sabihin, "Naway hindi mangulangan ang aking tahanan sa mga kailangan nito." Ikaapat na balat o hiwa ng lemon. Ang lemon ay sumasagisag sa paglilinis, pagiging bago, at pagtanggal ng malas o stagnant na enerhiya. Sa mga espiritual na tradisyon, ginagamit ang citrus upang putulin ang negatibidad. Maglagay ng maliit na balat o hiwa. Sabihin, "Linisin ang aking buhay at bigyan ng lugar ang kasaganaan." Pitong dahon ng balmoral, sariwa o tuyong dahon, banal ang balmoral sa maraming kultura. Ginagamit ito sa mga templo ng Buddhism para sa paglilinis at proteksyon. Inaanyayahan nito ang pagkakaisa sa iyong pananalapi at relasyon. Maghulog ng isa o dalawang dahon at bulong. Naway lumago ang kapayapaan at pera sa aking buhay. Ika-anim na maliit na papel na may sinulat na intensyon.
Ito ang iyong personal na haplos. Isulat ang isang simpleng, malinaw na intensyong pinansyal. Ito ang nais kong bayaran ng aking mga utang. Malugod kong tinatanggap ang mas maraming kliyente sa aking negosyo. Tinatanggap ko ang mga hindi inaasahang biyaya ng may kagalakan. Tiklupin ito at ilagay sa tabi ng baso, hindi sa loob. Habang sumusulat, damhin ang emosyon sa likod ng iyong mga salita. Mahalagang paalala, gumamit ng malinis, malinaw na baso, huwag plastic o kulay. Punuin ito ng filtered na tubig, kung maaari. Gawin ito sa isang tahimik na lugar, ang umaga o gabi, ang pinakamainam. Sindihan ang puting kandila kung kaya. Ang ilaw ay sumasagisag sa kalinawan at espiritual na koneksyon. Ano ang huwag gawin? Huwag magmadali. Hindi ito checklist. Ito ay usapan sa banal. Huwag ibahagi ang baso ng iyong ritual sa iba. Huwag ilagay ito sa magulong lugar. Kailangan ito ng mapayapang espasyo tulad ng malapit sa bintana, altar, o halaman. Bawat bagay na inilalagay mo ay parang pagsasalita sa uniberso sa sarili nitong wika. Hindi ka nanghihingi ng pera. Nakikiayon ka sa daloy nito. Ipinapakita mo na ikaw ay bukas, handa, at nais tumanggap, hindi lamang ng yaman, kundi pati ng kapayapaan at balance na kasama nito. Ang baso ay ang iyong handog. Ang tubig ay ang iyong mensahe. Ang ritual ay ang iyong tugon sa kung ano ang matagal nang sinusubukan ibigay ng uniberso sa iyo. Paano isagawa ang ritual sa Hunyo 1? Ngayon na handa na ang iyong baso kasama ang lahat ng banal na sangkap, ang susunod na hakbang ay ang mismong pagsasagawa ng ritual. Hindi dahil sa takot o pilitan, kundi ng may kapanatagan at tahimik na pagtitiwala. Ang Hunyo 1 ay hindi lamang isang petsa. Ito ay isang espiritual na pagkakataon. At kung paano ka lalapit sa araw na yon ang magtatakda ng daloy na papasok sa iyong buhay. Hakbang 1. Piliin ang tamang oras. Isagawa ang ritual ng maaga sa umaga. Ngunit ang pinakamakapangyarihang bahagi ng ritual na ito ay hindi nasa baso, ito ay nasa loob mo. Mahalaga sa kulturang Pilipino ang pananampalataya, pananalig na kumikilos kahit sa katahimikan. Kapag ang iyong puso ay matatag at ang iyong mga intensyon ay dalisay, kahit ang pinakamaliit na ritual ay maaaring maging isang himala. Hindi ito mahika. Ito ay kahulugan. At ang kahulugan ay mas makapangyarihan kaysa sa swerte.
Maraming tao ang maling pagkaunawa sa mga ritual. Iniisip nila na ito ay mga formula para sa tagumpay. Ngunit ang tunay na ritual, tulad nito, ay mga refleksyon. Ipinapakita nito kung ano na ang nasa loob mo, ang iyong kahandaan, iyong pagiging bukas, at ang iyong paniniwala na ang magagandang bagay ay hindi lang posibleng mangyari. Ito ay nasa daan na. Sa Buddhism, ang yaman ay hindi tungkol sa kasakiman. Ito ay tungkol sa daloy. Isang tuloy-tuloy na pagbibigay at pagtanggap na nagsisimula sa pasasalamat. Kapag ginawa mo ang ritual na ito ng may pag-ibig, kapayapaan, at katapatan, sinasabi mo sa uniberso, "Handa akong maging sisidlan, hindi lamang para tumanggap, kundi para magbigay din ng biyaya sa iba." Ang pag-iisip at enerhiyang iyon ang siyang lumilikha ng pangmatagalang yaman. Hindi lamang sa iyong pitaka, kundi sa iyong tahanan, kalusugan, at mga relasyon. Kaya o naglalagay ka ng tubig, barya, at mga halamang gamot sa isang baso. Pero mas mahalaga, naglalagay ka ng pananampalataya sa iyong buhay. At minsan, iyon lang ang kailangan ng uniberso. Muling paghahanay ng iyong pag-isip para tumanggap ang pera. Maaari kang magsagawa ng lahat ng ritual sa mundo, sindihan ang bawat kandila, at ilagay ang bawat barya sa baso. Ngunit kung ang iyong isip ay puno pa rin ng takot, guilt, o hiya tungkol sa pera, maaaring tumigil ang mga biyaya sa iyong pintuan. Sa Buddhism, ang panlabas na mundo ay salamin ng panloob na mundo. Ibig sabihin, ang iyong buhay pinansyal ay madalas na sumasalamin kung paano mo nararamdaman ang pagtanggap. Naniniwala ka ba na karapat-dapat kang magkaroon ng yaman? Tinanggap mo ba ito ng may kagalakan? O tahimik mong inaasahan na ito ay mawawala? Sa kulturang Pilipino, marami sa atin ang pinalaki na maging mapagpakumbaba, iwasan ang humingi ng sobra, manatiling mahinhin, at ito ay isang magandang pagpapahalaga. Ngunit minsan, ang kababaang loob na yon ay nagiging pag-aalinlangan. Pinipigilan natin ang ating mga biyaya bago pa man ito dumating sa pamamagitan ng pag-iisip, baka hindi ito para sa akin. Ngunit paano kung para sa iyo nga? Paano kung ang pera na kailangan mo, ang oportunidad na hinahanap mo, ang kalayaang ninanais mo, ay naghihintay na, malapit lang sa pagbabago ng iyong pag-iisip? Ang ritual na ito ay higit pa sa isang espiritual na gawain. Ito ay paanyaya na baguhin ang iyong paniniwala. Itigil ang pagtingin sa pera bilang isang bagay na mahirap makuha at simulan ang pagtingin dito bilang isang daloy na dumadaloy kapag ikaw ay nakaayon sa kapayapaan, layunin, at paghahanda. Narito ang isang simpleng gawain. Tuwing umaga, tumingin sa salamin at sabihin, "Bukas ako na tumanggap ng pera ng may pasasalamat."
Karapat-dapat ako sa kapayapaan at kalayaang pinansyal. Ang kasaganaan ay dumadaloy sa akin at sa pamamagitan ko araw-araw. Sabihin ito kahit hindi mo pa nararamdaman, lalo na kapag hindi mo pa nararamdaman. Dahil ang paulit-ulit na pagbigkas ay nagiging paniniwala at ang paniniwala ay lumilikha ng realidad. Ang yaman ay hindi lamang para sa mga maingay, masuwerte o makapangyarihan. Para ito sa mga tapat, sa mga nakatuon, sa mga tahimik na handa. Hindi hinuhusgahan ng uniberso ang iyong nakaraan. Nakikinig ito sa iyong kasalukuyan. At kapag sinabi ng iyong enerhiya ngayon, "Handa na akong tumanggap," bumubukas ang pintuan, hindi dahil sa swerte, ngunit dahil sa wakas ang iyong espiritu ay nakaayon sa iyong mga panalangin mula pa noon. Huling paalala, gawin ito ng may pananampalataya, hindi lamang pag-asa. Kung may isang bagay na dapat mong dalhin sa ritual na ito, iyon ay pananampalataya, hindi lamang pag-asa. Ang pag-asa ay nagsasabi, "Baka may magandang mangyari." Ang pananampalataya ay nagsasabi, "Alam ko nang nangyayari na ito." May tahimik na lakas sa paniniwala bago dumating ang biyaya. Sa mga turo ng Buddhism, ang panloob na katiyakan na ang hinahanap mo ay nasa daan na patungo sa iyo ang siyang nagbubukas ng pinakamalalaking pintuan. Ngayong Hunyo 1, kapag inilagay mo ang baso sa iyong altar o sa tabi ng bintana, huwag mo itong ituring na pagsubok. Huwag itanong, "Gagana ba ito?" Sa halip, ipahayag ng buong kapayapaan, "Ito ay gumagana." Ngayon din, isagawa ang ritual hindi dahil sa kawalan ng pag-asa, kundi dahil sa malalim na pagtitiwala na ang parehong enerhiya na nagpapatakbo ng mga ilog at nagpapalago ng mga puno ang siyang gumagabay sa iyo patungo sa kapayapaan, oportunidad, at kasaganaan. Tandaan, hindi ito tungkol sa baso. Ito ay tungkol sa kung ano ang iyong ibinubuhos dito, ang iyong mga intensyon, katapatan, at pananampalataya. Gawin ito ng may pag-ibig. Gawin ito ng may kapanatagan. Gawin ito ng buong paniniwala na ikaw ay nilikha para sa higit pa sa pag-survive. Nilikha kang mabuhay ng may kalayaan, kagalakan, at daloy. Dahil kapag naniniwala ka ng ganoon kalalim, walang ibang pagpipilian ang uniberso kundi tumugon.